1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang sumusuporta at tumatangkilik syempre dito sa Mama Sam Vlog ng bonggang-bongga, araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. And then, of course, gusto ko rin mag-shoutout kay Christine Ann Perez na malapit na siyang pumunta ng Bangkok, Thailand para manood ng Miss Grand International ngayong taon na to. At hindi lang yon, gusto ko rin mag-shoutout kay John Hervey. So, yon. So, kamusta ka? Ingat ka lagi dyan. So, eto na. Marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, the Miss Philippines Asia Pacific International Blessa Figueroa, Mama Sam, handang-handa na para sa laban niya sa Miss Asia Pacific International. Anong masasabi mo? Tingin mo, Mama Sam, kaya-kaya niya masungkit ang corona ng Miss Asia Pacific? Well, ang masasabi ko, maganda siya. So, ako para sa akin ha, talaga namang walang duda na alam kong kaya niya makipagbardagulan sa mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Asia Pacific. So, na-miss ko ang Miss Asia Pacific. Kaya lang, medyo duda lang ako kasi sa Pilipinas <laughs> gagawin yung pageant. So parang feeling ko hindi magiging madali para sa kanya ang pagsungkit ng corona kasi syempre magkakaroon ng issue kung siya, sa kanya ibibigay yung corona agad-agad. Lalo na sa muling pagbabalik ng Asia Pacific, di ba? Medyo matagal din kasi itong nawala. Pero kung talagang mapapatunayan niya sa lahat na talagang siya ang kadapat-dapat mabigyan ng corona, bakit naman hindi? May laban naman talaga ang pambato natin at nakikita ko na kaya niya makipagbardagulan ng bonggang-bongga ni Blessa dito sa mga kandidata na makakalaban niya sa Miss Asia Pacific ngayong taon na to. So, good luck na lang natin ang ating pambato and then tignan natin kung ano ang mangyayari sa kanya sa bardagulan dito sa Miss Asia Pacific. Ayun lang talaga. Kasi parang feeling ko, hindi rin naman maganda kung Siya ang kauna-unahang mananalo sa muling pagbabalik na Asia Pacific. Pero kung talagang mapapatunayan niya yan at talaga namang walang duda, why not? Diba? So, yon. Kasi magaling siya at alam kong kaya niya. So, depende pa yan sa mga makakalaban niya dito sa Miss Asia Pacific ngayon taon na to. Diba? So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Nikki Dimora? Tingin mo, Mama Sam, pwede kaya siyang sumali pa sa iba pang pageant? To be honest, yes. Kaya ni Nikki Dimora na makipagbardagulan pa sa iba pang pageant, lalo na ang ganda-ganda niya. Pero mas gusto kong bumalik si Nikki Dimora sa pageant kung talagang matured na siya at alam niya na kung ano at paano niya dadalhin ang sarili niya pagdating sa competition. So, yun lang. Pero kung ganda ang pag-uusapan, walang duda ang beauty na meron itong si Miss Nikki Dimora, ang ating Miss Grand International 2023. At kukunin ko rin yung pagkakataon na to magpasalamat kay Nikki Dimora sa ibinigay niya at ipinakita niyang performance dito sa Miss Grand noong nakaraang taon. Hindi man siya napasama sa semifinals, pero masasabi ko isa siyang tunay na reyna. After ng Miss Grand, wala tayong narinig kay Nikki Dimora. Keep quiet lang siya kahit binabati ko siya ng ilan. Pero sa totoo lang, yung mga babaeng ganito, hinangaan ko ng bonggang-bongga. At talagang ibinigay naman niya yung best niya sa abot ng kanyang makakaya. Pero hanggang dun lang talaga. And I'm hoping na sana makasali uli siya sa iba pang national pageant sa Pilipinas. So good luck kay Nikki Dimora, di ba? So yun, nakakatuwa. At para naman sa sumunod natin, chika, Binibining Pilipinas Globe, talaga nakikipagbakbakan na sa Miss Globe. Anong masasabi mo sa mga eksena niya, Mama Samuel? Ang masasabi ko, talagang panalo din to. Ako, hindi ako nagdadalawang isip na talagang alam ko na makikipagbardagulan to ng bonggang-bongga sa nakikita ko sa kanya na ganap dito sa Miss Globe. Maganda ang ating pambato at talaga naman masasabi ko may ibubuga si Jasmine Bungay sa kanyang laban dito sa international pageant na sinasalihan niya ngayon na ito nga ay ang The Miss Globe. So good luck. Good luck sa kanya. Ako, para sa akin, hindi imposible na makuha niya uli ang corona ng Globe. At talaga namang sabi ko nga, nako, mukhang kaabang-abang ang eksena nito at in fairness sa kanya ha, kumakabog ng bonggang-bongga, diba? So yun, so abangan natin si Jasmine Bungay sa kanyang laban dito sa The Miss Globe. So yun. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss Cosmo, Mama Sam, na aksidente. So mainit ng pinag-uusapan ngayon si Ahtisa Manalo dahil nga sa naganap ngang Aksidente dito sa Miss Cosmo. So, kanina wala siya sa kanyang eksena doon sa <clears throat> mga ganap dito sa Miss Cosmo dahil nga daw ang paa ni Ahtisa Manalo ay nadisgrasya. So, yon. So, kailangan magpahinga ni Ahtisa para yung kanyang ankle, di ba? Ankle na nadali. So, na-sprain kasi siya. So, kailangan niya tong ipahinga para gumaling. So, syempre, malapit na ang preliminary competition. So, syempre, dapat maghanda doon si Ahtisa Manalo. So, abangan na lang natin ang kanyang pagbabalik. So, for now, okay na okay naman daw si Ahtisa. At ayun nga, so kailangan niyang magpahinga kasi nga syempre, medyo hindi maganda ang lagay ng kanyang paa. So, yan. So, good luck, di ba? Sana gumaling na and get well soon sa ating reyna. So, yun. So, simula na naman ang botohan sa Miss Cosmo. Guys, huwag niyo pong kalimutan na iboto si Ahtisa Manalo. So, punta na lang po kayo sa Miss Cosmo para makaboto kayo ng bonggang-bongga. So, yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, usapang Miss Universe. Chelsea Manalo, ready-ready na para sa laban niya. Tingin mo, Mama Sam, ang styling na ipinakita ni Chelsea Manalo ay kakabog ba para sa kanyang laban sa Miss Universe? So ayun nga, nakita natin yung ganap ni Chelsea Manalo noon sa Miss Bacoor. So masasabi ko, may improvement na ang Chelsea Manalo at natutuwa naman ako kasi nakikita na natin na talagang papunta na siya doon sa momento niya, <laughs> di ba? So medyo gumanda ang kanyang styling at talagang medyo masasabi natin yung katawan niya parang nagbago, di ba? Medyo na-improve. At ayun naman ang gusto natin para kay Chelsea Manalo. At ready-ready na siya para sa laban niya sa Miss Universe. So abangan na lang natin kung ano ang transformation at ano ang eksenang magaganap para kay Chelsea Manalo sa laban niya sa Miss Universe. Are you excited, guys? Kasi ako, sobrang excited na ako para kay Chelsea Manalo. Speaking of Miss Universe, Mama Sam, breaking news, <laughs> syempre, si Victoria Velasquez Vincent, ang bagong reyna ng New Zealand para sa Miss Universe. Anong chika mo dito? Syempre, happy ako. Congratulations sa ating bagong reyna. <laughs> Charot. Ang bagong reyna ng New Zealand. So, yon. So, finally, di ba, nakuha na ni Victoria Velasquez Vincent. Matagal niya nang pinangarap na manalo na Miss Universe Philippines. At sa kanyang pagbabalik, Talagang, alam mo yun, yung kabiguan niya ngayon, napalitan yun ng sobrang saya. Nakita naman natin, Diyos ko, humakot ng award. Best in long gown, best in swimsuit, best in, ano ba to? Not cost, at saka people choice. O, di ba? Ang bongga lang. So, para sa akin, ang ipinakita dito ni Victoria Velasquez Vincent, yung talagang ano, kumbaga parang winner lahat, di ba? So, hindi na rin naman ako magtataka kasi sobrang galing talaga ng isang Victoria Velasquez Vincent at wala naman duda yon. So, masaya ako para sa kanya. And then, malakas ang laban niya sa Miss Universe. Kaabang-abang. Kaya, abangan natin siya. At suportahan din natin si Victoria Velasquez Vincent bilang Victoria Velasquez Vincent. Di ba? Kasi syempre, minahal din naman natin si Victoria at tinry naman niya maging Miss Universe Philippines. Kaya, okay lang na suportahan natin siya sa laban niya sa Miss Universe. So, ayun, excited ako for her. <laughs> O, di ba? At mas exciting ang labanan. Mama Sam, pambato natin sa Miss International na si Angelica Lopez, handang-handa na para sa corona. Yes! Talagang hindi na talaga mapigilan ang beauty na meron itong si Angelica Lopez. At talaga namang masasabi ko, palaban ang mga eksena niya. She's ready for the crown. And then, ayun nga, excited din ako para kay Angelica Lopez na aalis na rin next month, oh, di ba? Kasi nga, magsisimula na rin ang kanyang competition. At talaga namang masasabi ko, she's ready. So, tansya ko para kay Angelica Lopez, top 5. <laughs> O, di ba? So, yun. So, tignan natin. And then, good luck para kay Angelica Lopez. At ito ang sumunod na chika, CJ Opiaza. Humakot ng award dito sa Miss Grand. Mama Sam, anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko talaga namang, ay nako, waging-wagi ang pambato ng Castillejos Zambales dito sa Miss Grand Philippines dahil siya ang umakot ng The Mestiza Award, then Miss Photogenic, Multimedia, Aqua Boracay, Best in Swimsuit. Wala naman duda pagdating sa Best in Swimsuit kasi naman nakita naman ninyo na talaga namang perfect ng katawan, panalo, di ba? So, ready, ready for the crown. Oh, so, yan. Kaya naman, talaga namang hindi nabigo ang isang CJ Opiaza dito sa Miss Grand Philippines. At syempre, kaabang-abang ang magiging eksena niya sa Miss Grand International dahil talaga naman ang ating CJ Opiaza ay ready-ready na makipagbardagulan sa Miss Grand ngayong taon na to. So yon, so after niya manalo dito sa Miss Grand Philippines, so syempre, inasahan na natin yan na siya talaga ang mananalo dyan. And then, parang feeling ko well-prepared na ang CJ Opiaza para sa kanyang bardagulan sa Miss Grand.
Ang tanong, ano kaya ang mararating ni CJ Opiaza sa Miss Grand ngayon taon na to? So, yan. Kaya exciting to. Pero ako naniniwala ako ha, kay CJ Opiaza, tansya ko, kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng kompetisyon ng Miss Grand International. At kahit sabihin pa natin kulang yung preparasyon niya, parang feeling ko naman, nag-prepare na siya ng mahigit pang isang taon. So, para sa akin, CJ Opiaza, mabuhay ka at laban. So, syempre simula na rin ang pa-dinner <laughs> na botohan ni Mr. Nawat. At sana naman tulungan natin si CJ na makarating sa top, pasok sa top 10 ng for dinner for Mr. Nawat si CJ Opiaza. So, iboto na natin guys ng bonggang-bongga. So, ano pang hinihintay ninyo? Pumunta kayo sa Facebook page, syempre, ng Miss Grand. And then, ayon. So, simulan natin magbayanihan para kay CJ Opiaza sa laban niya dito sa Miss Grand Philippines. So, yun guys. Ayan ang mga chika update natin ngayong araw na to. Are you excited? Kasi ako, yes. Sobrang excited na ako sa magaganap na talagang mga pasabog dito sa mundo ng pageantry. Talagang sunod-sunod na ang laban, sunod-sunod na ang eksena. Kaya nakakaloka. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang comment ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para sa updated natin sa mga chika. So yun guys, always keep smiling and laban lang. Walang imposible guys sa itaas. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!